Hello guys, ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano magluto ng simple, mura, pero masarap na ulam na magugustuhan ng lahat ng miyembro ng ating pamilya. Gagamit tayo ng gizzard dahil mura lang ang gizzard o balon-balunan ng manok. Ilalaga po natin ito, parang iadobo natin para lumambot, lagyan na na ng tamang panlasa para manuot yung lasa sa ating inaadobo. Pagkatapos ay hahanguin natin yung gizzard dyan sa kanyang sabaw. At ayan, tapos titimplahan na po natin yan ng paprika, lalagyan natin ng Italian seasoning, lalagyan din ng cayenne pepper, black pepper o durog na paminta. Hindi na natin lalagyan ng asin ha, kasi may asin na yan kanina, may lasa na. Mag-ingat-ingat po, huwag masyadong maalat. So mamaya lalagyan natin yan ng flour o harina. Alam nyo kung bakit kailangan lagyan ng harina? Para hindi po puputok-putok pag nagprito tayo. Ang tip po na maibibigay ko ngayon sa hapong ito ay pag nagpiprito kayo, takot kayo. Halimbawa, magprito kayo ng uh, pata ng baboy, lalagyan nyo lang ng konting flour yung mantika, hindi na siya puputok. So ayan, ramasan tayo kakabsat. So halu-haluing mabuti, kamayin mo na kung malinis yung kamay mo para manuot yung lasa dyan sa ating ipiprito. At ganyan nga guys, para manuot ng manuot, dinagdagan ko ng paprika kasi hindi ako kontento. At ayan, nung nalagyan na natin ng flour, hindi po natin iramas yung flour, ganyan lang, Pan, kunting panglagay lang para lang hindi puputok. So ayan nga, magpiprito na tayo at isa-isahin natin na ilalagay doon sa mainit na mainit ng mantika. Huwag po kayong matakot kasi hindi na pupuputok yan dahil may flour. So ayan na nga guys, napakasarap at mamaya kapag naprito na ay hanguin na natin, i-drain natin mabuti yung mantika at ayan, napakasarap na pagkain. Salamat sa panonood. God bless everyone.